Good day po mga farmers. Ito po yung update sa aking luya kung saan ito po ngayon yung dokumentaryo ko po sa aking luya na yung aking luya ay 8 months and 2 weeks na po. At saka mahigit na po isang buwan natamaan po ng sakit po yung aking luya. At saka itong video na ito ay documentary po para maparating po sa Department of Agriculture, Municipality of Hilongos. Ito po yung update sa aking luya mga ka-farmers. Yung sa kabila po mga ka-farmers, hindi pa po natamaan ng virus dahil inisprehan ko po ito. At saka yung kabila mga ka-farmers, natamaan po ng virus. Ano na lang po to, survival na lang po itong luya ko po dahil malapit na po itong magmamature. Siguro mga first week po to sa February. Okay na rin po to. Pero kasi lang, importante po tayo mga ka-farmers na mayroon po tayong update sa ating luya para maparating po sa Department of Agriculture. Tara na at saka silipin natin kung ano talaga ang totoong nangyari. Ito po mga ka-farmers, nakikita po natin mga ka-farmers talagang nabubulok po yung laman ng luya. Ito ka-farmers, tingnan, nakikita po natin mga ka-farmers, bulok. At saka maamoy, iba ang amoy ng nalata po na luya. Ito po yun. Talagang makita naman natin sa kabila yung diferensya mga ka-farmers. Ito ang hindi normal na pagmamature ng luya. Dahil yung pagmamature ng luya, dahan-dahan po yun, hindi po yun biglaan. Nakusa lang maninilaw po yung luya. At saka, ganon din sa kabila. Ilang metro lang po yung pagitan, mayroon din. Saka, lalong-lalo na sa baba mga ka-farmers. No? Lata. Nalalata.
Dito ka-farmers, tumubo na po yung mga damo na yung dati dito, mayroon ditong tanim na luya at saka ano na rin. Ito na rin po yung mga damage po mga ka-farmers. Abot pa yan hanggang dito mga ka-farmers. Yung sakit po, kusa talagang umakyat sa taas. Kaya minabuti ko tong kinunan ng video na actual dahil ipasa ko to sa Municipality of Hilongos sa Department of Agriculture dahil kinakailangan talaga tayo mga pagka-farmers dahil nung nakaraang taon, registered ko po ito sa Department of Agriculture yung aking luya farm para ano na rin, crop insurance protection, para mapakita sa kanila kung ano ba talaga ang problema sa mga luya farmers ngayong itong mga taon na ito. Nag-ilang mga siguro ilang taon na, mga mahigit 3 taon na po yung mga problema sa ating luya farm. Lalong-lalo na ngayon sa ganitong mga ano, malapit sa mga bahay at saka yung maganda rin ang taniman, yun din ang matatamaan ng ating luya farm, hindi yung matirik na bahagi. At saka ito na rin ka-farmers, isasabi ko na rin sa inyo kung ilang kilos kaya ang aking damage po ng aking luya. Sa tingin ko po to, dahil kabisado ko po yung sitwasyon, mahigit 500 kilos po yung damage ng aking luya farm. Siguro ito, maharvest ito. Kung wala pang damage, mahigit 3,000 kilos. Ito ngayon ang resulta. Yung damage, ito ngayon estimated is about 500 kilos. At saka ano na rin po, dahil yung asawa ko po ay isang barangay councilor na yung ano po niya, yung kanyang committee ay department sa agriculture po. Para na rin to ay documentary para magkaroon kami ng ano, Ginger Farmers Training ngayong 2024. At saka salamat na rin po sa mga viewers na itong video na ito na may pamahagi sa inyo. Saka salamat na rin po. God bless.
Ano?